Wala naman O T. Gabi na naman. At kain tayo sa labas. Hindi nagluto yung kasama natin. Doon tayo sa steak kakain. Kasama ko yung isang kasama ko. Hindi siya nagluto. Tara, samahan niyo kami kumain sa labas. Yan, dahil yung bike oh. Kuha ng bike. Ay, talin dyan. Ito, ito yung ginawa ko. Tingnan mo, hindi lumambot yung gulong nito. Yan, yung inayos ko. Yan. Kain tayo sa labas, guys. Kasama ko si Mark Anthony. Una ka. Yan, magbabike na kami, guys. Kami lang dalawa. Wala si Parin Junel, lumabas. Wala si Nuts Vlog. Nasa Hsinchu. Yan tayo duman, oh. Yan tayo duman. Kain tayo sa steakhouse. Hindi nagluto yung kasama ko. Kaya doon kami kakain. Punta na kami doon. Andito tayo, guys, sa steakhouse. Ayan. Diyan tayo kakain. At yan, diyan din kami bumibili ng manok minsan. Yan. In, uh, fried chicken. Diyan tayo kakain sa steakhouse. Ayan, umorder si Mark Anthony. Ay, isang kanin. One, one five pa. No. Nakahiwalay yung beef. Mamaya, mamaya isang plato siya. At hiniwalay yung noodles. Pinahiwalay ng kasama ko. Bali, antayin lang natin. Sunod na yung beef niyan. Yan yung order natin, guys. Beef.
Meron pa siyang haluin?
Oo.
确实啊。
Yan, si Mark Anthony. At kain muna tayo. Gutom na kami. Kain muna kami. Haluin muna natin. Lagyan natin sa sauce. Lagyan natin ng sauce. Wala. Kain na. Guys, yung beef. Guys, tayo rice.
也是不能上下太多，也没有没有也没有，下班就下班，各自做各自的事。我带心情会长大，我跟发我
Kaya,
然后
Yan guys, ubos. Oh. Busog kami dalawa. Oh, busog ko. Ubos namin. Masarap naman siya, lalo pag mainit. At magbabayad na kami para makauwi na. Yan, magbabayad na yung kasama natin. Kami kumain, magbabayad na siya. Ayan guys, masarap din yung manok dyan. Champing ang pangalan ng tindahan dyan. Tabi siya ng steakhouse. Ayan yung seven eleven, ah, pinagbibilan ko. At uwi na, busog na. Sa dorm na lang. Pauwi na. Ayun yung seven eleven guys. Diyan ako bumibili ng tinapay. At yan yung pinagbibilan ko ng pentang. Yung baon natin, baon ko sa tanghalian minsan. Yan, sarado na siya. Yan, maraming bilan dito ng mga hong chati, ganon. At pauwi na. Yan, ano na yung kasama ko. Yan, bilan ng chow pan. Hi guys. Yan, milk tea. Ang kasama natin. Bibili mo dyan.
Hindi mo lang ako sa panlaba.
Sige.
Ano?
Parking lang ako. Bibili sa sabon panlaba. Ito sa Blue Store. Sama ko lang yung kasama ko, bibili daw sa sabon panlaba. Dito yan sa P S Mart. O Blue Store tawag namin. Grocery yan din siya. Yan, hanapin lang namin yung mga sabon.
Sabon.
Ah, dito na ako bibili ng gatas. Yung iniinom ko na fresh milk. Yan. Mga sabon. Yan lagi niyang ginagamit.
Ay, sabon. Sabon.
Yan ang bibili namin dito. Uwi na rin kami. Yan, bibilin mo.
Ito lang.
Uwi na rin.
Pagkakabila ba?
Laba din na naman bukas. Sabado na naman eh. Yan, mga tsokolate. Toblerone. Thank you sa labas. Thank you sa labas guys. Magpapa-counter muna siya.
Yan, fresh meal. At yan, antay-antay lang tayo. Nasa loob po yung kasama natin. Ito lang yan, malapit sa amin. Yan, P S Mart. At yung mga nandito sa Taiwan, alam nila yung, alam nila yung grocery na yan. Basta ganyan. Blue store tawag namin. Kasi kulay blue siya eh. Yan, marami rin bilihan ng pagkain dyan. Pag tamad ka magluto. Marami kang mabibili ng mga pagkain dito. Tulad ng manok, yung pritong manok. Chipa yan tawag. Yan, yung steakhouse. Doon sa may seven eleven, marami din doon ready to eat na lang. Okay, malapit na yung kasama natin. Palabas na rin siya. Dahil malapit lang naman. Nagbike lang kami. Yan, dorm na tayo, dorm. Si Andy. Hi guys.
Hi guys!
May ubo.
Napa-extra sa vlog ah.
Oo. Vlog-vlog muna.
Tablet ng iPad Pro.
Yan, nagtitingin na po si Andy oh.
Baka makakuha tayo ng iPhone.
Shoutout mo si Richard, lagi nanonood si Richard eh.
Shout out Richard! Baka naman!
Tomorrow.
Ayun guys ah, ikaw mag mag-behave ka dyan ah.
Grab, grabing init din. Grabing init doon. forty degree.
forty-two.
forty-two na.
Yan guys. Magbabakasyon muna tayo sa Pinas.
Wala kang pasok sa Laguna. Sa Laguna.
Yan.
One week na sila walang pasok.
Bakasyon muna sa Pinas. Yung isang luggage natin. Antayin natin yung taxi. At nagpatawag kami ng taxi papuntang train station.